Sa Instagram ni Maymay Entrata, narito po ang photos from, ano, ano ba yan, Maymay? Let's see, ano yan? Oh, what's that? What's that? It says, mahal kita, Dang. Uh, sabi kasi ni Jagorgeous, uh, pauwi na. Da, uh, daming thoughts ngayon, puro happy thoughts na ewan. Siguro dahil sa stress ako, na-stressed ako later after, ah, lately, at nakatapos na uh, naman ng isang series na sobrang napalapit sa akin lahat, especially si Dang Maymay Entrata. Namimiss kita big time sa ulitin. Ibang alaga na aalagaan ko sa next project. Ah! Anong project yan? I hope maaalagaan pa kita sa madami pang project. Ah, thank you sa Thank you, Dang, sa masayang memories at sa buong cast and crew. Salamat po. Ah! Friend, ano yan? Mahal kita, Dang. Dahil dyan, na-feature siya ni Maymay sa kanyang Instagram post. Oh my goodness me. I'm so excited para dito. Ano kaya ang meron dito? Pakinggan nga natin. Ayan. And then, and then meron tayong aabangan, uh, alike itong konsyerto. Jade Soprano Riccio with Maymay Entrata. So, totoo talaga yun pala. Uh, Jade Riccio and her student Maymay Entrata sa stage uh, of Areas and Aspiration. Ayan. Alike, alike, alike. Uh, magazine ba ito? Pero yes, na narinig ko dito, magkakaroon sila ng konsyerto on November. So, kung ano mang konsyerto yan, excited po tayo para dyan kay Maymay and Miss Jade Riccio. Ayun. Love na love daw ni Maymay Entrata si Jade Riccio base sa kanyang post sa kanyang Instagram. So, ano kaya ang abangan natin on Maymay Entrata and Miss Jade Riccio? And ano kaya ang abangan natin from certain Dang? Kung sino man yon na walang mukha na nakasama ni Maymay na grabe daw ang memories niya with her at mayroon pa silang gagawin together on the next uh, project. Hindi natin alam yan. So, tayo po ay excited para kay Maymay. So, ayun Maymay, good luck! And I'm so excited for your next project, whatever it is. Alam ko malalaman ko rin naman yan pagdating ng takdang panahon. Alexander Lexter Jules, yan ang update natin on Maymay Entrata sa kanyang Instagram ngayong umaga. Hope everyone is happy and everyone is okay. And let's all just relax. Wala pong update tayo masyado si Maymay ngayon. Walang TikTok. But yes, uh, siguro naghahanda na siya for her Star Magic Ball event. Bukas po yan. Ano, ilang oras na lang yan guys at Star Magic Ball na. Excited ka ba? Kasi nakita ko kanina sa X, akala ko hindi pupunta si Robi Domingo. Pero nakita ko po, magiging kasama po si Robi Domingo. Baka siya ang kasama ni Maymay sa red carpet. O, diba? Ano, pala ano lang. Uh, pala decision lang ako. But then yes, uh, yan po ang nakita natin na makakasama po si Robi, si Kuya Robi sa um, pa-red carpet ng Star Magic Ball. Bukas po yan sa, ayan. Saan ba gagawin ang Magic Ball na yan? Hindi ko alam. Basta ang alam ko, mag-aabang ako sa YouTube channel ng Metro dot Style or sa YouTube channel ng mismong A B S C B N. Alexander Lexter Jules, yan po ang ating mini update on Maymay Entrata. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayon sa ating bubuwit, mga kaibigan, samantala ito, samantala ayon sa ating bubuwit, uh, last day na umano ni Maymay Entrata kanina para sa kanyang taping sa kung ano man yan. Sigurado ko yun sa series yun ng Happy Crush. Ayan, last na nila kanina, kahit malayo kita, bangs, Maymay Entrata, kita ka pa rin. Nasaan ba ang isang Maymay Entrata? Ayan po, ah, hindi yan si Maymay. Hindi yan si Maymay, hindi yan si Maymay. Nariyan si Maymay. Yan ang bangs ni Maymay Entrata, mga kaibigan. Ayan, oh. Yan ang post ni Andrick Miguel. Andrix Miguel, o, diba? Sana, yan ang post ni Andrix Miguel at yan po ang uh, bangs ni Maymay. And sabi ni Shinami dito, sana makapagpahinga pa siya ng bongga kasi bukas na ang Star Magic Ball. Finally ay natapos rin ang series ni Maymay. Kailan kaya ito mapapanood at saang platform kaya ito mapapanood? Nako, mapareha kaya ito kay uh, Kim Chiu na napanood sa Prime Video or mapapanood kaya ito sa uh, Free T V or is it just a movie? Yan ang hindi ko pa alam at yan ang aalamin ko pa lang, mga kaibigan, para sa inyo. Ayan, excited tayo kung ano man yan, Maymay. Nakakita ako ng mga iba't ibang photos mo uh, posted yesterday.
And I saw you are wearing such a beautiful uh, stripy uh, colored shirt. Ayan, ayan ka, Maymay Entrata. Stripy. Uh, blue, red, blue, red, blue, red. And hindi ko alam kilala ang sino mang kasama mo dyan. Marydale Maymay Entrata. Ang masasabi ko lang, I'm so excited for you. Yung bangs na yan, ayan yung uh, signature ng bago mong Happy Crush. If it's a movie, a series, kasi ang kita ko, series one. Series one? Baka may series two, series three, series four. So yes, abangan natin yan, Marydale Maymay Entrata. And uh, one more thing I want you to know, mga kaibigan, that this post sa TikTok ni Ha Maymay Infinity ay umabot na po ito ng two million. Ah, diba? two million views in less than three days. This is why we need model Maymay back. Yan ang itinag niya kay A B S C B N Star Magic Philippines at Miss Love Kapulong ang manager ni Maymay Entrata. Ito po ang video na ito ay mapapanood niyo po ito, ang pagrampa ni Maymay sa um, ASAP in Milan, na kung saan suot niya ang damit ni Michael Cinco. Ay, uh, it's just a small clip sa TikTok world, mga kaibigan. Yan po yung klarong pagrampa ni Maymay ay umabot na ito ng two million views. Congratulations, Maymay Infinity and Maymay Entrata. Talagang napapansin ang uh, ibang klaseng pagrampa mo. Yung signature walk ng isang Maymay Entrata sa carpet, red carpet, ay talagang umani ng napakaraming views. O, diba? Visit na sa TikTok world at hanapin Maymay in Milan. Makita nyo po yan and makita nyo ang million views na yan doon. Alexander Lexter Jules, tulog muna Maymay ng isang buong twenty-four hours and then, ah, for sure hindi na. twelve hours na lang ang natira sa'yo para matulog dahil maghahanda ka na for your Star Magic Ball twenty twenty-three. Alexander Lexter Jules, magandang umaga.